Tahimik ang daan papunta sa Sitio Luntian. Masyadong tahimik, maliban sa huni ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon sa hangin. Mahigpit ang hawak ni Mia sa kanyang bag habang naglalakad mag-isa sa madilim na daan. Patay na ang cellphone niya at mahina na ang liwanag ng kanyang flashlight. Binalewala niya ang babala ni Tita Nena bago siya umalis.
Huwag kang uuwi mag-isa pag hatinggabi. May mga nilalang sa gubat na hindi mo dapat ginagambala.
Ngunit hindi naniwala si Mia sa mga kwentong bayan.
Aswang? Tiyanak? Multo? Luma na yan, hindi bagay sa isang kolehiyalang galing Maynila.
Nang malapit na siya sa likong bahagi ng daan, biglang huminto si Mia. May narinig siya. Iyak ng sanggol. Nanindig ang balahibo niya. Walang bahay sa paligid, wala ring ilaw o tao. Puro puno at kadiliman.